Grabe si tatay guys, oh. Bumabagyo ngayon ha. Namumulot pa rin siya ng palay. Kal! Hey! Halika! Bigyan niya natin ng konting blessings. <clears throat> Tatanungin natin kung para saan yun. Bagyo ngayon guys ha. Ano ba yan? Bagyong Nando ba? Hindi ko alam kung sinong bagyo ngayon. Gaya, dali mo yun! Ipapadala na natin, pauwi na natin siya. Kala ko nakabistida pa si tatay oh. Meron pa pala doon. Grabe. Ayan guys, uh, bumabagyo po kasi ngayon. Uh, bagyong Nando. Uh, makikita po natin si tatay na namumulot po sa bukid kahit wala pong mapulot talaga dyan kasi reaper na po yung ginagamit na pang-alis sa mga ganyan ngayon. Uh, teknolohiya. <laughs> Ayan na po si tatay. Tingnan niyo naman yung sipag niyo. Nay, ba't ang galay?
Ah.
Ang ginagawa mo?
Pupulot anak ah.
Hindi ka dito.
Uh, apaw.
Maano pa yan? Maleptospirosis ka pa dyan eh. Hoy!
Ay, apaw.
Sakay ka na sa akin. Mamumulot ka pa ba?
Hindi na anak.
Hindi na?
Wala naman na.
Wala na? Ano bang ginagawa niyo dyan?
Pumulot anak ah. Alam mo naman ang kahirapan ng uncle mo.
Sige, sakay mo muna dyan.
<laughs> Uh, buti sa
Sakay mo muna. Napamura pa. <laughs> Ba't para saan yung pinupulot mong palay?
para sa pagkabuhan anak ah.
Pangkain niyo?
What? Walang wala nga.
Yun yung pinapakiskis niyo?
Uwa, iipunin ko anak ah.
Paano pag walang mapulot?
Ay, <laughs> wala na.
Walang makain?
Talagang ganyan anak ah.
Eh ano, bibigyan kitang pang ano mo. Para uh, umuwi ka na. Mm.
Ay na.
<laughs>
Kada, kasalamat na ka. Saan ka pa papunta?
Aba. Eh, nakita lang kita. Nagatid ako dyan eh. Sabi ko, pauwiin ko na nga para ano. Eh, bumabagyo. Bagyong Nando.
Oo nga anak eh. Eh, wala nga eh, anak. Kailangan, kailangan anak eh.
Anong masasabi mo sa mga nangungurap? Yung mga kurakot. Yung kinurap yung ilang bilyon-bilyon na pera ng Pilipinas.
Kura. Eh, mga, mga walang hiya yun ah.
<laughs>
<laughs> Ginagawa mo tayong kwan.
Tayo naghihirap, no?
Lalo. Tayo naghihirap. Nangungura sila.
Oo.
Wala naman silang ano, nakinabangan ng gusto.
Kasi,
Tayo.
paano pag, paano pag nakatapak ka ng ano dyan, yung may ihi ng daga, ganon.
Wala naman siguro anak kahit paano naman.
O, tara na, uwi na tayo, Karod. Ano masabi mo sa nagbigay?
Oo. Sa, maraming salamat, anak.
Hindi ako, yung nagbigay.
Ay, sa kon po. Maraming salamat po. <laughs> Oh.
Masaya ka na? Dito na siya sa bahay nila, guys. Ah, sige, Uncle, bye-bye na.
Ito, okay anak.
Sige pa.